Everyone, mag-adobo tayo ng chicken. Adobo sa kamatis, ayun oh. Mas maraming kamatis pang paasim. Natin oh. Ayan ah. Adobo tirada natin ngayon, guys. Hindi natin ano yung sibuyas, hindi natin pa brown, no. Hindi. Kaya natural lang ating makikita. Tapos lagyan natin yung kamatis. Tibuay. Ayan, usok siya. Ayan na. Halo-halo mix lang siya. Hanggang sa maano yung kamatis. Chicken adobo na may kamatis. Ang kamatis ang pangpaasim natin ito. Lagyan ng konting suka. Ayan. Ibang atake natin sa kusina ngayon. Ayan ang kamatis at saka ano ah. Ayan oh. Ayan. Pre, ito ng tirada. Tapos lagyan natin ng durog na paminta. Haluin lang siya. Dumikit na yung ano, chicken. Ayan. Buhusan natin. Ayan ha. Soy sauce. Kaya lang estimate lang natin ang dami. Tama lang alat. Soy sauce. Ayan ha. Ayan na guys. Ayan oh. Patalon-talon pa ha. Okay, takpan natin guys. Takpan. Ayan na. Guys, kumulo na siya. Ayan na. Lagay natin yung paasim. Yung limonsito or lemon. Konti lang kasi konti lang sauce. Natin uli. Ayan ha. Tinakpan natin hanggat sa medyo lumambot na siya. Tapos mamaya may lagyan natin asukal. Tapos ilagay natin yung brown sugar. Ginamit ko. Ayan, lagay natin yung asukal. Ayan ha. Konting ano lang. Konting himas lang sa ano chicken natin. Hayaan natin na lumambot siya, no? Hayaan natin lumambot siya hanggang sa maluto.
Ayan ah. Ayan ah, ayan na, ayan na, ayan na, hapit na. Guys, wow, adobong adobo na. Ito ang adobong walang lebro. Kung nakarate pa to, ano yun, yung 12 pares nga adobo. <laughs> Kung nakarate pa. Yan ah, lapot-lapot na niya. Adobo chicken adobo. Ayan ah. Guys, lutong-luto na siya. Ina na. Ito lang pagsalo-saluhan ng ano, pamilya natin. Hapunan adobo chicken. Ayan na guys ah, napakasarap niyan.